Eh, laro tayo.
Hmm. Ano naman yan?
Pag nanalo ka, bibigyan kita ng one K.
one K na naman, ah.
Hmm.
Ano ba yun?
Gagayahin mo lang ako. Ito, tinatawag to na isang bagay na di kayang gawin ng mga babae.
Ano yun? Sus naman. <laughs> Napaka-basic. Hindi kayang gawin. Lahat yan kaya namin. Gagayahin ka lang, eh. Kala mo naman, napakahirap. Eh, sus naman, hirapan mo naman. Hindi, hindi ako man lang na-challenge sa palaro mo eh. Kaya napapa one K ka sa akin eh. Hirapan mo kasi pag magcha-challenge ka, hindi yung napaka-basic lang. Kala mo naghihilod ka lang ng katawan eh. Hindi ka nga naghihilod.
Yan! Yan ang di nyo kayang gawin.
Ano yun?
Ang manahimik.
Ayaw, di ma.